Hello po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, ngayong araw po, nandito na naman po ako sa aking ano ah, ngayong aking mga pananim. Ipapakita ko lang po mga K M C. Tingnan mo yung mga bunga na. Tingnan ninyo. Ayan po mga K M C, ang aking ano, kamatis, oh, malalaki na ang kanyang bunga. Oh. Yan, oh, ang dami ng bunga mga K M C, ang aking kamatis. Malapit na naman ako mag-harvest ng aking kamatis, kaso ito sa isang tangkay, dalawa lang oh. May dalawa, tatlo, kasi kulang sa abono. Saka nalagas, dinana ng pang-spray. Hmm. Medyo marami-rami na rin to kasi marami na rin bunga yung iba. Ito. Ayan oh. Oh. Ayan, puro kamatis yan mga K M C hanggang doon. Ang dami ng mga bunga. Ayan. May ano pa doon, no? May pakwan na nabuhay, oh, may bunga na. Ayan. Inanan ko ng ano, sinapinan ko. Ayan oh, ang dami mga bunga oh. Ayan, yung kamatis. Hmm. Na ilang ilang ano na lang, ilang days na lang may ma-harvest na naman na kamatis. Oh. Ba, nakakatuwa tingnan pag maraming bunga yung mga tinanim mo. Pag nakita mo may bunga na. Yan. Parang maganda tingnan. Ayan, hanggang doon oh. Puro kamatis yan. Dami pa mga bulaklak mga K M C oh. Ito yung ano sa aking sili. Oh. Daming, dami na rin bunga. Kaya spray ko lang ng ano, kaya spray ko lang ng gamot para sa uod. Hindi talaga nawawala yung uod. Ito yung ano, pangsigang. Halo. Oh.
Pangsigang saka yung anong tawag na to? Siling pula. Ito siling pangsigang oh. Ah, uh, mayroon pa yan dito eh, nawala. Nawala ang dalawa. Ilang ilang piraso na lang na ano. Inarbe siguro na ng tanim. <laughs> Ang talong ko naanhan ng ano. Oh, aking talong oh. Na ano yung pagkatubo niya kasi ano, kulang sa tubig. Kulang sa dilig. Layo kasi ng tubig, hindi madiligan. Ayan oh, namumulaklak na sana oh. Hmm. Yan. Ito sili, hanggang doon sili. Dito sa kabila talong. Yung aking sitaw wala na, hindi nakaraos. Tsaka na lang ako magtanim pag tagulan na. Mahirap magtanim. Ngayon mahirap magdilig. Ayan to, mga may mga bulaklak na rin to, may mga bunga na rin tong sili dito. Ayun oh. Tapos yung dito yung sili, tapos dito sa kabila may talong din oh, namumulaklak na rin to, ganyan kataas oh. Ayan. Talong dito sa kabilang hilera, dito sa gitna sili. Dito kamatis. Yan. Nilagyan ko ng ano, nilagyan ko, tinali ko kasi lakas ng hangin. Napuputol na ano, natutumba sa lakas ng hangin. Yan, ang dami ng ito, ito marami to bag bumunga oh. Kasi pungpong sila sa isang sanga. Yan nga do si ano, kamatis pa din yan. Kamatis, talong, sili. Yan. Para pag mamunga sila sabay-sabay, di may panggisa na ako. Yung talong, pwede ko na igisa sa kamatis. Huwag lang lagyan ng sili, ayaw ko na manghang. <laughs> Ay, yung talong. Talong dito sa gilid, sili sa gitna, mas kamatis dito sa kabilang gilid. Ayan.
Ayan, no. Sili na dito kadugtong ko kasi wala nang kamatis. Ibang sili nga hindi ko nailipat na, wala nang malipatan eh. May isang labanos pa doon na naiwan, oh. Yung okra ko kawawa, wala na. Ayan. Hindi na ano. Pag ano sana sa tubig, maganda na sana tong talong siguro. May mga bunga na rin to kung bastante sa tubig. Maya maya konti magdamo-damo na muna ako rito. Kaya malawak yung lupaan ko kaso maliit lang yung tinamnan ko. <laughs> Hagoy. Doon yung talbos ko ng ano, talbos ng kamote, hindi na na ano, hindi na nadamuhan, no. May siningit doon na talong. Ito, balinghoy. Hindi na nadamuhan dito sa gilid. Ano, may mga siningit-singit doon na talong. Dito sa kabila, hindi rin nadamuhan, may sili din ako doon na pinanglagay, oh. Mamaya dadamuhan ko yan mga ka-M C. Saka papaya. Yan, papaya may bunga na. Malaki na sana yan, naputol lang. Kaya yan, tubo na yan, sanga na lang yan. Ah, dito may sili din akong tinanim dito. Ayun oh, sili. May drum doon, wala namang tubig. Yun. Oh, yung okra, binhi na lang. Pang binhi na lang to, wala na. Tsaka na lang ako magtanim ulit pag tag-ulan na. Mahirap magdilig mga ka-M C. Ayun at mga ka-M C, hanggang dito na lang po ang aking uh, video. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo kay Marlon M C Mix Vlog. At maraming maraming salamat po. Bye bye!